Pag binuksan mo lahat ng mga ilaw, mamamatay yung makina at ayaw nang umandar. May Yamaha F C one fifty po tayo dito. Problema nito ay pagbubuksan yung ilaw, namamatay yung makina. Check voltage lang muna tayo sa baterya kung may laman pa yung baterya niya o wala na. So mga ka-riders, umilaw yung test light natin, so may karga pa yung baterya niya. Tap natin yung positive na wire niya. Tapos dito tayo sa wire papunta regulator kulay red kung tatagos ba yung kuryente niya. So yun mga ka-riders, umilaw. So lipat naman natin yung test light natin sa kulay puti na wire kung may kuryente ba to. So paandarin natin mga ka-riders, no, kung may kuryente ba. So yun mga ka-riders, umilaw. Huwag nyo lang i-revolution kasi tinanggalan natin ng regulator. Baka sumabog lahat, lahat ng ilaw. So nag-check lang tayo, no, kung gumagana ba yung stator coil niya. Ito yung M D L niya, mini driving light. Kan natin pailawin yung headlight niya at gamitin natin yung bagong nabili natin na regulator. So aftermarket lang to, no, replacement. Kasi walang benta na original dito sa amin. So yun, ito muna yung gagamitin natin kung okay ba. So wala namang problema, no, kung gagamit tayo ng replacement. Basta ang importante, gagana yung regulator natin at magamit natin yung motor natin sa araw-araw nating pangangailangan. So ikabit natin. Subukan natin yung bagong regulator na nabili natin. So punta naman tayo sa baterya at i-connect natin yung positive at saka paandarin natin yung motor.
Start lang. Ato
Subukan natin tanggalin yung positive wire.
naman, wala naman na paong.
So yun mga ka-riders, no, hindi namamatay yung makina. So sa ganun mga ka-riders, okay yung regulator natin. Tsaka test light natin, yun, no, gumagana, nagcha-charge siya. So connect natin ulit yung positive at saka mga wire ng mga ilaw natin. So subukan natin, no, yun, umilaw. So kahit tinanggal natin yung wire sa baterya, umiilaw pa rin siya. So yun ang indikasyon, no, na gumagana ang regulator niya. At nagcha-charge din yung baterya natin. So tanggalin natin mga ka-riders, no, yung baterya niya kasi hindi yan sa kanya. So testing lang muna yan. So ito talaga yung baterya niya. So bag-, bago pa yan binili namin, no, dalawang araw pa. So nag-discharge agad. So check natin ulit mga ka-riders. So pandarin natin yung motor. So pailawin natin yung mini driving light niya. So hindi na kumirap-kirap. Check din natin yung headlight niya kung hindi ba mahina. So yun mga ka-riders, oh, malakas na.